Ano ang mangyayari kung humiga ka sa riles habang rumaragasa ang tren? Ang video na ito ay pang-impormasyon lamang, kaya huwag subukang gawin ito. Bukod pa sa malamang na wala ka namang tren sa bahay, ang tren ay nahahati sa dalawang bahagi. Sa itaas ay ang carriage kung saan nakaupo ang mga pasahero, habang sa ibaba naman ay matatagpuan ang buong transmission mechanism, tulad ng mga gulong at preno. Kapag dinisenyo at binuo ang tren, isinasaalang-alang ng mga inhinyero na maaaring may mga bagay tulad ng bato o kahoy sa riles na maaaring makasira sa mekanismo ng tren at magdulot ng malubhang aksidente. Upang maiwasan ito, nag-iiwan ng espasyo sa ilalim ng tren. Gayunpaman, kung sakaling may humiga sa riles, delikado pa rin ito. Kung humiga ka ng patagilid, maaari itong maging nakamamatay dahil magiging mas mataas ang posisyon ng katawan kaysa normal. Kung humiga ka naman ng nakatihaya, ang taas mo mula sa lupa ay nasa humigit kumulang walong pulgada. Kapag dumaan ang tren, matatakot ka lang dahil sa sobrang lapit nito sa mukha mo, ngunit hindi ka nito tatamaan dahil ang distansya ng tren mula sa lupa ay tinatayang labing walong pulgada or depende na lang kung nakatayo ang titi mo.